Dali na.
Bakit? Uy, gisugo. Di ka masaka dire? Asa man imong butang?
Unya na. Ito yung ito yung bahay namin. Ito yung bahay namin bakasyunan. Tignan ko kung nandito ba yung mama ko. Tawag. Dami ng ano, wow. Huh? Ayo.
Wa ko kaila ba? <laughs> Abi na ko vlogger. <laughs> Abi na kong vlogger ni abot. <laughs> Tama kay tahimik kay na siya.
Dito lamang kami sa dilim.